Unang linggo ko bilang rider nang matanggap ko ang pinaka-weird na order sa app. Hintayin mo ako sa gitna ng tunnel. Wala pang address ng bahay, wala ring landmark, puro directions lang papasok ng isang mahabang underpass sa gilid ng highway. Dis oras na, basa ang kalsada at kumikislap ang dilaw na ilaw sa loob ng tunnel na parang lagnat na umiilaw. Habang papalapit ako, pakiramdam ko may malamig na hangin na humahabol sa batok ko kahit sarado ang visor ng helmet. Sabi ng app, rush. Sabi ng tiyan ko, umalis ka na. Pero kailangan ko ng pera, kaya pumasok ako. Ako si Jomari, pero sanay sila sa Jom. Kakapasok ko lang sa kumpanya, bagong-bago pa ang bag ko at plastic pa ang takip ng cellphone holder sa manibela. Mag-aalas dose na ng gabi. Mula pa ako sa kabilang baryo, nag-deliver ng lugaw, tapsilog, pansit, lahat okay. Tapos bigla itong order na ito, isang styro na may soup plus extra rice. Galing sa maliit na karinderya na twenty-four seven. Kilala ko yung may-ari, may-ari si Aling Puring. Ihahatid mo saan? Tanong niya kanina, nagtataka habang ini-stapler ang takip ng styro. Sa gitna daw ng tunnel, sagot ko, sabay sabing, baka may guard doon, baka driver lang na ayaw umalis ng sasakyan. Tumango si Aling Puring pero napansin kong bigla siya tumahimik. Ingat ka iho, paalala niya. Huwag ka tumigil ng matagal. Paglapit ko sa bungad ng tunnel, halos wala nang dumaraan. Ulan ambon lang, pero parang bagong hugas ang kalsada, makintab, madulas. Pumasok ako sa loob. Mahaba at medyo kurbada ang tunnel, kaya hindi mo kita ang dulo. Ilang metro ang pagitan ng mga ilaw sa kisame at sa pagitan nila ay may mga pirasong anino na parang gumagalaw. Ang echo ng makina ko, paulit-ulit na parang may kasunod na isa pang motor na sumisingit. Pero pag sinisilip ko ang side mirror, ako lang naman. Nag-vibrate ang phone ko, chat sa app. Jom, confirmed. Meet tayo sa gitna. Naka-white dress ako. Napakunot noo ako. Sino ba naman ang magsusuot ng puting bestida sa ganitong oras? Baka nagbibiro lang. Sumagot ako ng copy po dahil ayokong gumawa ng issue sa customer. Pero hindi ko napigilan ang pagduda. Tinakbo ko ang motor mga thirteen k p h lang. Ayokong madulas. Pagdating ko sa palagay kong gitna dahil may nakapintang makapal na puti sa kalsada at may nakasulat na slow, huminto ako. Kinuha ko ang side stand, tumayo ng maayos, inalis ang helmet para makarinig ako kung may tatawag. Amoy kalawang ang hangin sa loob. May tulo mula sa kisame, tik-tik-tik, parang may orasan na nagbibilang. Hello?
Tawag ko, hindi masyadong malakas, walang sumagot. Puro ugong lang at malayong tunog ng hangin mula sa exit. Sunod na pahayag ng app, nasa dulo na ako, papunta na. Napalingon ako sa kanan sa direksiyong papalabas. Doon, sa pagitan ng dalawang poste ng ilaw, may sumulpot na anino. Puti ang damit, payat, mabagal ang hakbang. Nang dumistansiya siya sa ilaw, nakita ko. Babae, mahaba ang buhok, puting bestida na hanggang sakong, pero parang hindi pantay ang laylayan, basa, may mantsa at wala siyang paa. Napabitiw ako sa hawak kong styro. Buti nakazip ang bag kaya hindi nalaglag. Parang may malamig na bakal na dumaan sa gulugod ko. Hindi ako sigurado kung nagkakamali lang ang mata ko dahil sa ilaw. Tumitig ako, kumurap, tiningnan ulit, wala talaga. Hanggang tuhod lang ang nakikita kong anyo sa ilalim ng bestida. Pagkatapos, wala na, parang usok. Humakbang siya. Hindi ito lakad, libad. Hindi rin lumalapat ang laylayan sa semento. Parang hinihila ng hangin papalapit. Gusto kong sumakay at umarangkada palabas pero nanigas ang daliri ko sa takot. Biglang nag-vibrate ulit ang phone. Isang bagong chat, walang pangalan, puro numero lang na zero nine one seven. At isang mensahe, huwag kang umatras, huwag kang sisigaw, huwag kang titingin sa ilalim. Hindi ko alam kung guni-guni lang yon o may ibang agent sa app na nagme-message. Napahawak ako sa handle ng motor. Inilayo ko ang tingin ko sa laylayan ng bestida. Tinitigan ko lang ang mukha niya, maputi siya na parang bagong linis na pader, walang makeup. At ang mata niya, parang laging basa, parang may ininda, hindi siya nakakatakot kung hindi mo iisipin ang wala niyang paa. Kung titingnan mo lang ang mukha, parang ordinaryong babae lang na naligaw. Kanino ang order? Tanong niya. Malambing ang tono, walang galit, walang sigaw. Nakakapanibago kasi kalmado ako bigla. Dahan-dahan kong binuksan ang zipper ng delivery bag. Soup at kanin, sagot ko, pilit na steady ang boses. Sa iyo po ba ito? Tumango siya, mabagal. Bago ko mailabas ang styro, napansin ko na sa gilid ng tunnel may maliit na pintuang bakal, maintenance door siguro. Bahagyang nakabukas, parang may hangin na bumubuga mula sa loob. At mula roon, may humahaplos na amoy na hindi ko maipaliwanag, sampagwita na may halong kalawang at medyo panis na langis. Hindi ganun ang amoy ng sabaw. Napalunok ako, dito na lang po natin iabot. Alok ko, sinusubukan kong huwag lumapit sobra. Huminto siya sa distansyang parang dalawang metro mula sa akin. Napansin ko ring hindi gumagalaw ang anino niya sa kalsada. Yung akin gumagalaw. Sa kanya, wala. Pumikit ako sandali at tumawag ng dasal.
Pagdilat ko, nandoon pa rin siya, nakatingin sa akin na parang may gustong sabihin na hindi matuloy. Hintayin mo ako sa gitna, sabi ko, bulong niya. Nandito ka naman. Lumamig ang batok ko. Oo nga, kanina pa nga ako naghihintay. Pasok ko ha. Ensya na, sabi ko, ito na po. Inilapit ko ang styro pero hindi siya kumilos para abutin. Mas lumapit lang ang mukha niya, konti-konti, tila inaamoy ang hangin sa pagitan namin. Muli na namang nag-vibrate ang phone. Napaigtad ako, mula pa rin sa numerong unknown. Jom, wag mong ibigay, umalis ka na, wag kang titigil. Nilukuban ako ng takot. Sino to? Paano alam ang pangalan ko? Pero hindi na ako nag-isip. Tumalima ang katawan ko kahit ayaw man ng utak ko. Isinara ko ang zipper ng bag. Yumuko ang babae, parang nalungkot. Masarap pa naman sana yan, sabi, sabi niya. Mahina lang. Nagugutom na ako. Hindi ko alam kung awa ba ang naramdaman ko o takot pa rin. Pero nang magsalita siya ulit, doon ako kinilabutan ng tuluyan. Kanina pa ako naghihintay, sabi niya. Matagal na, matagal na. Hindi, hindi sila bumalik. Sinabi lang nila, saglit lang Ligaya, hintayin mo kami sa gitna. Ligaya. May pangalan, mabilis kong tiningnan ang order details sa app. Name, Ligaya T. Walang apelyido, walang profile picture. Payment? Cash on delivery. Pero may notes. Huwag tumawag, chat lang. Pwedeng sumabay ka sa akin palabas? Lakas loob kong tanong. May guard sa dulo, baka matulungan ka. Umiling siya, mabagal pa rin. Hindi ako pwede sa labas, dito lang ako, sa gitna. Hindi ako pwedeng manatili pa, baka ako ang hindi na makalabas. In-start ko ang motor. Nag-ik-ik ang makina, parang ayaw magising. Nilakasan ko ang pihit, umuga ang motor, umandar ng kaunti. Umusad ako pabuntot. Habang unti-unti akong lumalayo, narinig ko ang boses niya, hindi galit, malungkot. Huwag mo akong iwan. Hindi ko sino mang lumingon. Napansin kong bigla siyang napabilis. Hindi tumatakbo, hindi. Dumadaos-dos sa hangin, diretso sa akin, parang hinihigop ako ng lamig sa bandang likod. Umusad pa ako mas mabilis, pero pakiramdam ko pumapantay lang siya. Tumaas ang balahibo ko sa braso kahit basa sa ulan ambon. Hinampas ko ang throttle. Sa wakas, kumawala ang motor at bumulusok sa mas maliwanag na bahagi ng tunnel. Sa harap, may dilaw na barikada sa gilid, may maliit na entry na parang sa maintenance. Nagdesisyon akong ipasok ang motor doon at huminga. Huminto ako sa mismong lilim ng bukas na pinto. Sumilip ako. Madilim sa loob, may hagdan pababa at amoy lubog. Hindi ako pumasok. Gusto ko lang sumandal sandali, magpahinga at mag-ipon ng lakas.
Sa parehong segundo, may kalabog sa kisame, parang may mabigat na bumagsak sa itaas. Napatili ako ng mahina, kubkob ng helmet na nakasabit sa braso. Tapos may marahang kaluskos sa lupa sa likod ko. Hinugot ko ang cellphone ko, hinawakan na parang baril. Wala naman itong magagawa, pero parang may kasama akong ilaw. Pinindot ko ang flashlight, inilawan ko ang harap ng maintenance door. At doon ko nakita hindi si Ligaya, kundi mga basang yapak ng bata sa alikabok sa paanan ng hagdan, paakyat sa pinto. Sunod-sunod. Marami. Bumalik ang titig ko sa loob ng tunnel. Si Ligaya nakatayo sa gitna ng ilaw, malayo pa sa kinaroroonan ko. Parang hindi na niya ako sinisingil, nakatingin lang siya. Pero ang liwanag sa kisame, isa-isa, nagtitilamsikan. Ang tunog ng tik-tik-tik mula sa tulo sa kisame naging parang marahang pagkatok. At sa side mirror, sa pinakagitna ng tunnel kung saan ako kanina nakatayo, may nakalatag palang matandang reflektor, mga pulang triangle na luma at may nabaling Kate. Adena na parang stump ng barrier. Parang may nangyaring banggaan noon. Nag-iba ang isip ko. Hindi ko kayang manatili kahit isang segundo pa. Inilabas ko ang motor mula sa sulok. Umarangkada ako palabas. Halos mag-slide ako sa basa. Naramdaman kong may malamig na hangin na humabol na parang kamay na humihila sa likod ng jacket ko. Piniga ko ang throttle. Pumutok ang tunog ng tambutso, umalingawngaw sa kisame. Tiyempo, may dumaan na truck sa kabilang lane. Sa mismong salubong ng ingay na yon, may umalingawngaw na sigaw mula sa gitna, matinis, mahabang, "Huwag mo akong iwan." Napatigil ang isip ko pero umusad ang katawan ko. Paglabas ko sa bungad ng tunnel, naglaho ang lamig. Ang ulan sa labas, ambon lang ulit. Huminto ako sa gilid, nanginginig ang kamay. Tinanggal ko ang helmet, huminga ng malalim. May guard post sa taas at may lalaking nasa dilaw na raincoat na tumatakbo pababa. "Boss, ayos ka lang?" Sigaw niya. Tumango ako kahit nanginginig. "May babae sa loob!" Punong-puno ng takot ang boses ko. Nakaputi. Wala, wala siyang paa. Hindi nagulat ang guard. Tumingala lang siya sandali, parang may kinukwenta sa ulo. "Akala ko tapos na yon," bulong niya. "Walang kasamang sasakyan?" "Wala," sagot ko. "Ako lang." Pinaupo niya ako sa bangketa, binigyan ng tubig. "Ako si Mang Efron," pakilala niya. "Simula nang na-deploy ako rito, may naririnig na akong kwento ng babae sa gitna. Madalas daw late ng taon kapag ganitong tagulan. Kilala niyo yung pangalan?" Tanong ko, nanginginig pa rin. Umiling siya na parang may bigat. "May aksidente rito ilang taon na, bridal car, truck, at isang rider daw na nag-aabot ng pagkain sa gitna kasi na-stranded ang kotse. Naipit ang bride, wala nang umabot na tulong. May mga pangalan na binulong noon ang mga driver pero halos lahat sumasablay. Laging nagtatapos sa Ligaya lang." Naalala ko ang sa app, Ligaya T. "Sir," sabi ko, "pwede bang pakitingnan to?"
Pinakita ko ang order sa phone, pati yung unknown na nag-chat sa akin. Sino kaya to? Tanong ko. Hindi na tumutugon. Kinuha ni Mang Efron ang phone, sabay tiningnan ang numerong unknown. Tinipa niya sa personal niyang phone. Tahimik, walang ring. Ilang segundo lang, tumigil, tapos may pumasok sa phone ko na bagong message mula sa parehong unknown. Salamat, huwag ka nang babalik. Napakapit ako sa bag ko, naalala ko, nasa loob pa rin ang pagkain. Binuksan ko ito. Mainit pa. Parang may kung anong nahahaplos sa ilong ko, hindi na amoy kalawang, amoy sabaw lang. Tinakpan ko ulit saka ko naisip ang bayad. Wala pang bayad, Mehmed, sabi ko kay Mang Efron. Cash on delivery dapat. Tumango lang siya, tahimik. Gusto mo, iuwi mo na yan o ibigay natin sa guard sa kabilang dulo. Tumango ako eh, sa guard na lang, Mang. Ineskorta niya ako sa kabila gamit ang ilaw sa flashlight niya. Hindi na kami pumasok sa loob ng tunnel, sa ibabaw kami dumaan, sa service road na patag, tahimik ang biyahe. Sa dulo, may isa pang guard. Ibinigay namin ang pagkain. Nagpasalamat siya. Ay salamat, nanyan, anya. May hindi pa nagdi-dinner. Sa amin. Bago kami umalis, kinuha ni Mang Efron ang ballpen ko at sinulatan ang takip ng styro. Para hindi basta kainin ng hindi dapat, biro niya, pilit ang nangiti. Sinilip ko ang sinulat niya, para kay Ligaya. Hmm, di na dumating. Pag-uwi ko, halos sabay pumasok ang dalawang notifikasyon sa phone. Una, mula sa app, order canceled by merchant, delivery fee compensated. Pangalawa, mula sa unknown. Jom, salamat ulit. Mas okay nang gutom ako kaysa gutom siya. Napakunot noo ako, sino ba talaga to? Kinabukasan, bumalik ako kay Aling Puring. Ikinuwento ko ng buo ang nangyari. Akala ko tatawa siya o sasawayin ako na baka napagod lang ako kaya nakakita ako ng kung ano. Pero hindi. Tahimik lang siya. Kinuha niya sa ilalim ng kahon ang isang lumang resibo. Naiwan to dito dati, sabi niya. Noong una akong nagbukas, may umorder ng soup at extra rice, mga tatlong taon na, parehong oras din. Iba lang ang rider, hindi na bumalik yung rider na yun dito. Sabi nila nag-resign, ayaw na dumaan sa tunnel, yung pangalan sa resibo, pareho sa sinabi mo. Binasa ko ang gasgas na tinta, Ligaya T. Hindi na ako nagtanong pa, baka mas madami pang kwento kaysa sagot. Nagpasalamat ako saka ako umalis. Nang sumapit ang gabi, pinatay ko ang auto-accept sa app. Di na ako nag-online pagkatapos ng alas onse. Hindi ko na talaga kaya. Pero kahit hindi ako naka-online, may pumasok pa ring message mula sa unknown. Kung sakali mang makita mo ulit siya, huwag mo siyang papuntahin sa dulo. Naiwan siya sa gitna. Doon siya tatapusin ng gabi. Doon siya laging naghihintay. Minsan, kapag napapapikit ako, naririnig ko pa rin ang mahinang boses sa echo ng tunnel. Huwag mo akong iwan. Hindi iyon sigaw ng galit, sigaw iyon ng gutom at lamig. Sigaw iyon ng taong napako sa oras. Isang linggo matapos nun, dumaan ulit ako sa ibabaw ng tunnel sa footbridge. Umuulan.
Sa gilid ng railings, may nakasabit na maliit na garland ng sampaguita, tuyot na. May kandilang natunaw at sa tabi nito may papel na may sulat kamay. Para kay Ligaya, pasensya na. Hindi ko alam kung kanino galing. Hindi ko na tinangkang alamin. Binalot ko na lang sa isip ko ang isang simpleng bilin sa sarili. Kung may kilala kang rider na dumaraan sa mga tunnel na ganyan, pakishare mo ang kwento ko. Hindi para takutin, kundi para mag-ingat. Kung may sariling karanasan ka sa ganitong oras at ganitong lugar, yung lamig na parang may humahawak sa batok, yung echo na parang may kasunod, ikwento mo sa comments. Minsan, ang mga kwento natin ang nagiging ilaw kapag pumapalya ang mga poste sa kisame. Ang pagbunyag, ilang araw pa ang lumipas bago ko nalaman ang piraso ng kasagutan. Minessage ako ng isa sa mga matatagal na rider sa group chat. Si Unknown na nagme-message sa iyo. Sabi niya, baka yan yung dati naming ka-team na na-assign din sa order ni Ligaya. Hindi na siya nag-o online pero nakalink pa sa lumang group number namin yung mga emergency message niya. Pinadala niya sa akin ang screenshot ng dati. Parehong salita. Huwag mong ibigay. Umalis ka na. May petsa. Tatlong taon na ang nakalipas, eksakto sa buwan na yon, parehas na linggo, parehas ang oras. Nang gabing iyon, bago ako matulog, binuksan ko ulit ang chat. Salamat, reply ko sa unknown. Dahil kung hindi dahil sa'yo, baka hindi na ako nakalabas. Hindi na siya sumagot. Pero may isang attachment na biglang lumitaw, isang lumang larawang malabo. Parang kuha sa dashcam. Nasa gitna ng tunnel, may naka-on na hazard ang isang puting kotse. Sa harap nito, may lalaking nakayapak, mukhang rider din, hawak ang styro na may singaw, at sa harap niya, isang babaeng nakaputi. Wala ring paa sa litrato. Sa gilid ng frame, sa pader, may salitang tinapik lang gamit ang dumi o langis. Hindi ko alam kung bakit pero sa halip na mawalan ng tulog, napahinga ako ng malalim. Siguro dahil malinaw na ngayon yung hindi ko maipaliwanag. Hindi ako baliw. Hindi rin guni-guni lang ang nakita ko. May mga lugar talaga na hindi natatapos ang gabi sa oras na gusto natin. May mga tao na naiwan at may mga kagaya kong dumadaan lang na saktong dumikit ang oras namin sa oras nila. Ngayong sinusulat ko to, may pumasok. Ay ko ulit na order sa app, sabaw ulit, extra rice. Pangalan, Ligaya T. Notes, hintayin mo ako sa gitna. Hindi ko na itong tinanggap, pero may nakita akong bagong rider sa feed, may pangalan na hindi ko pa naririnig. Bagong-bago ang bag sa profile pic, nakangiti, may caption pang "First day, let's go." Napakagat ako sa labi. Minessage ko siya ng maikli.
Tol, kapag may order na sa sa tunnel at may nagsabing sa gitna, huwag mong tanggapin. Kung sakali namang nandyan ka na, huwag kang liliko, huwag kang lilingon. Umusad ka lang hanggang makita mo ang dulo. Hindi ko alam kung naniwala siya, pero kahit hindi siya maniwala, sapat na sa akin ang nagawa ko. Baka sakaling sa susunod na gabi, dalawang buhay na ang lumagpas sa gitna. At kung sakali mang muli kong makita si Ligaya mula sa malayo, itataas ko ang kamay ko hindi bilang paalam kundi bilang pasintabi. Pasensya na, gutom ka, pero ayokong maiwan dito. At sa dulo ng tunnel kung saan nagtatagpo ang dilaw na ilaw at ang maulap na gabi, palagi kong hahanapin ang sign na yon sa pader kahit hindi ko mabasa. Dahil kahit hindi mo nakikita, naroon pa rin ang gitna, ang lugar kung saan may naghihintay at kung saan kailangan mong magpasyang huminto o humakbang. Ako, pipiliin ko ng palagi ang paabante dahil minsan, ang pag-abante lang ang tanging paraan para hindi ka kainin ng lamig na hindi mo nakikita. Kung may gabing mapapadaan ka sa tunnel na yon at may boses na mahina na hihiling ng sabaw, tandaan mo lang, hindi lahat ng gutom ay sa tiyan. At hindi lahat ng naghihintay ay dapat lapitan. May mga naghihintay na kailangan lang nating kilalanin mula sa malayo. At pagdaan, ipikit sandali ang mata sabihing, pasensya na, tapos buksan ulit at hanapin ang liwanag sa dulo. Sa totoo lang, sapat na rin yon para sabihing nakaligtas ka ngayong gabi. Akala ko tapos na ang bangungot ko sa tunnel na yon. Pero minsan, may mga lugar na hindi mo basta nalalagpasan. Ilang linggo na ang lumipas mula nang makita ko si Ligaya, ang babaeng nakaputing bestida na walang paa. Pero gabi-gabi, kahit saan ako mag-deliver, parang nakatingin pa rin siya. Minsan sa side mirror, minsan sa basang kalsada. Hanggang sa isang gabi, may tumawag ulit mula sa parehong numero na nagpadala sa akin ng babala noon. Pagkatapos ng insidenteng yon, lumipat ako ng ruta. Wala na akong dinadaanan na tunnel, laging open road kahit malayo. Mas mabagal ang kita pero mas payapa ang loob ko. Hanggang sa isang gabi, nasa terminal ako ng fast food, nag-aabang ng order. Biglang nagring ang cellphone ko, hindi app notification, tawag. Unknown number. "Jom," sabi ng boses. Hindi pa tapos si Ligaya. Napalingon ako agad. Walang tao sa paligid na kilala ko. "Sino to?" tanong ko. Walang sagot. Narinig ko lang ang mahinang tunog ng ulan, tapos isang boses ng babae sa background, mahina pero malinaw. "Hintayin mo ako sa gitna." Naputol ang tawag. Kinabahan ako. Agad kong chinek ang app, walang bagong order, pero ilang minuto pa lang, biglang may pumasok. Galing sa karinderya ni Aling Puring. Order, soup plus extra rice, pangalan, Ligaya T. Notes for pickup. Same tunnel, nag-freeze ako. Hindi ko tinanggap agad, pero habang nakatitig ako sa screen, nag-auto-accept ang app, parang may ibang pumindot. Lumamig ang kamay ko, sinubukan kong i-cancel pero nag-error.
Delivery already confirmed. Huminga ako ng malalim. Baka glitch lang, sabi ko sa sarili. Siguro fake booking. Pero habang papunta ako sa karinderya, ramdam ko na may malamig na hangin kahit mainit ang gabi. Pagdating ko, si Aling Puring nakaupo sa gilid ng counter, tahimik. Parang alam na niya. "Jom," sabi niya, "wag mo nang tanggapin yan." Hindi ko tinanggap, Aling, sagot ko, pero automatic pumasok. Tumango lang siya, sabay kuha ng styro sa ilalim ng counter. Naka-order na kasi siya bago ka pa pumunta. Napatigil ako. Anong ibig niyong sabihin? May mga oras na inuulit ng lugar ang nangyari, parang pelikula na paulit-ulit pinapatugtog, sabi niya. Pero minsan, may bagong eksena. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin, pero kinuha ko na rin ang pagkain. Naisip ko, baka kailangan lang ibalik doon para matapos na. Pagdating ko sa tunnel, kalmadong-kalmado ang paligid. Wala masyadong sasakyan, basa pa rin ang daan. Nagsimula akong pumasok, tahimik, wala ni isang ilaw ang kumukurap. Pero pagdating ko sa gitna, tumigil ang makina ko, parang may humigop ng kuryente. Nang silipin ko ang harap, may nakasindi sa malayo, isang hazard light. Kotse, puting kotse. Lumapit ako ng dahan-dahan. Sa likod ng kotse, may lalaking nakaupo, suot ang uniform ng rider. Basa ang damit, nanginginig, at nakayuko. Lumapit ako. "Tol, ayos ka lang?" tanong ko. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin at nang magtagpo ang mga mata namin, parang tumigil ang hangin. Ako yon, ako ang nakaupo. Ako ang nakatingin sa sarili kong nakatayo sa harap ng kotse. Parehong jacket, parehong helmet, parehong bag. Nabitawan ko ang styro. Biglang may boses ng babae mula sa loob ng kotse. "Salamat sa paghahatid, Jom." Lumapit ako kahit nanginginig. Sa loob ng sasakyan, may babaeng nakaputing bestida. Siya ulit, si Ligaya. Pero ngayon, malinaw kong nakita ang mukha niya. Maputla, pero maganda. May luha sa pisngi. "Hindi mo ako hinintay noon," sabi, sabi niya. "Ngayon, ako naman ang maghahatid sa'yo." Nagdilim ang paligid. Pagdilat ko, nasa labas ako ng tunnel. Basa ang katawan ko pero buhay. Nasa tabi ko si Mang Efron, yung guard. "Buti nakalabas ka," sabi niya. "Pero wag ka munang titingin sa likod." Siyempre, lumingon ako. Sa gitna ng tunnel, may dalawang motor na pareho ang kulay, parehong may delivery box. Sa gilid ng isa, nabasa ko sa reflector tape ang pangalan, Jomari R. Tumulo ang malamig na pawis ko. "Hindi lahat ng nakakalabas ay totoo," bulong ni Mang Efron. At sa dulo ng tunnel, sa basang pader, nakasulat na naman, "Hintayin mo ako sa gitna."